O, mga anak, huwag magkokopyahan, huwag magtatanungan. Di bale si ma'am ang tanungin nyo kapag meron kayong hindi maintindihan.
Ano po sagot?
<laughs> Oo, ang sipag nyo nga kanina. Ang, ang dami niyong binuhat na upuan. Saan nyo dinala? Anong floor? Fourth floor. Kapag meron kayong ginagawa sa school, mag-iingat kayo, huwag kayong tatawanan lalo sa hagdan. O, sige, kung fourth floor plus four?
Forty! Forty! Four zero.
Ah, apat na balik sa... <laughs>
Paano naman po yung mga naglabas sa linis ng C R?
Ma'am, ma'am, na-unbox ng ano, laptop.
Ah, nag-unbox ng laptop. Ah, yung nilamok. May nilamok sa C R, naglinis. Wait, isa-isa lang. Wait lang. Yung dinalang upuan sa fourth floor, apat na beses daw silang nag-akyat.
Yun, yun, yun. Ma'am, ma'am, inayos pa po, inayos pa isa.
Ah, inayos isa-isa. Wait, wait.
Inubusan kami ng soft drinks.
Ah, kahapon. May nag-soft drinks kayo kahapon?
Ganyan na natira sa amin.
Ah, <laughs> ay, ililibre ko kayo kapag, ay, sa exam, sa Friday. Teka muna, may nabibilhan ba ng soft drinks dito?
Ma'am, may pizza din dyan.
Ay, wala akong pang pizza. Wala pang pang pizza si Ma.